Ayun na, ayun, ayun, ayun. Ayun, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Laki ng tilapia, oh. Oh. Ayan na, ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya, ayan na. Habol dito. Guys. Guys, oh. Guys. Guys, oh. Laki, guys.
Andyan na siya.
Nasaan?
Han!
Nasaan na? Di, baka dito lang yun. Dito lang yan. Papunta lang yan dito yan. Dito ka. Dito, dito. Abangan mo dito. Dito ka. Abangan mo dyan. Tawagin mo ako pag nandyan. Hanapin ko siya doon.
Ulam na. Ulam na, naging bato pa.
Ito lang yun.
What if sumiksik siya sa gilid-gilid?
Abangan mo lang dyan.
Han! Sira ulo talaga ito si Papa mo eh.
Nawala na yung isa.
Paano na yan?
Okay lang, mayroon pa namang isa eh.
What if pumunta siya sa gilid-gilid na?
Hindi naman mamamatay, mabubuhay din yun.
Mabubuhay nga. Pero ulam na, naging ano pa. Diyan ka nga! Sa gilid ka kasi hinuhuli pa namin yung isda. Yan, di na yan makakatakas. Patay na yan eh.
Guys.
Ano guys, ito siya, oh. Napagod. Napagod siya sa kakahabol ko. Napagod. Ito. Ito guys, oh. Oh, ayun na. Ayun na. Ayun na guys. Ayan. <laughs> Napagod siya kakahabol. Tara. Oh, ano?
Patayin ko na. Oh, na.
Buhay yan, oh. Oh. <laughs>
Laki ah.
Let's go.
Patay na? Ang ganda ng ano dito oh. Daming basura. Ay.
Kuha tayo ng kahoy, guys. Ang gatong. Okay. Okay tayo.
<laughs>
May dala ka bang ano?
Ano?
Ito guys. So, magluluto na kami. Saan tayo magluto dito?
Oh, dito na.
Diyan ka lang. Dito lang oh.
Sila nga, doon nga sila banda nagluto-luto pala oh. Pero dito na lang tayo, kuha ka na lang ng bato. Tatlong bato.
Ihawin natin, di ba?
Ay, magsasaing pa ako eh. Basta ako na magdiskarte.
Ano saan?
Patayin ko muna.